Alright mga tol, kumakalat ngayon ang isang video na nagdudulot ng matinding takot at kaba. Tanong, no, na makikita mga kapatid dito sa video ng pinaplay natin ngayon. Napakaraming mga military vehicle, no, napakaraming mga tangke na umaandar o tumatakbo ngayon dito sa kalsada ng China. Ang tanong, ano ang nangyayari mga tol, no? May kaguluhan ba sa loob ng China? Kasi para silang susugod sa gere, oh. O simpleng military exercise lang to, no? Ngayon alamin natin mga kapatid dito sa ating talakayan, samahan ninyo ako mga tol, ano ang posibleng dahilan ng mga video na to na kumakalat ngayon sa internet, no? Na nangyayari, marami nagtatanong, eto ba'y gera na? Lulusob na ba sila sa gera? Pero meron din mga nagsasabing merong mismong kaguluhan, no, sa loob ng China at may nangyayari ngayon doon mga tol. So sama-sama tayo mga kapatid, panoorin natin itong video to mula rito sa China Observer, no? Bigyan natin to ng reaction and commentary mga tol, no? Samahan ninyo ako bago natin to simulan. Syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood syempre sa Facebook page, huwag mo rin kalimutan mag-follow and like, no? Samahan ninyo ako mga tol. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Wow, look at all those tanks. That's expensive. Each one costs millions.
Translator lang yun. Sabi ng mga residente doon, no?
In Yuechi County, Sichuan, a large number of military vehicles are passing through.
So ito ay sa Sichuan.
The endless convoy on the road is enough to create a sense of tension. A Chinese netizen filming the scene shouted, "What's going on? Are we going to war?"
Ano, so merong mga citizen, Chinese citizen, mga mamamayan doon na nakita itong pagdaan ng dagsa-dagsang mga military vehicle mga tol. Kahit sila nagtatanong din, ano nangyayari? 'Di ba? Are we going to war, no? Lulusob na ba tayo sa gera? Oh, is it just me? Sabing ganun. Or does it feel like war is about to break out? Sabing ganun. So mga ano to mga tol, mga haka-haka lang to, hindi natin kinukumpirma kasi tayo mismo ay nagbibigay lang din ng reaksyon at nagtatanong ano nga ba ang nangyayari doon sa lugar na yon o sa China at bakit may mga ganitong kaganapan ngayon sa kanila.
Is it just me or does it feel like war is about to break out? I mean, with all the troop mobilizations, missile units, and armored vehicles, everything's getting ready for action.
On October 16th, a video posted by a netizen showed a large number of military vehicles speeding across a bridge in Suining, Sichuan.
开干了，开干了啊，兄弟们！
开干了啊！开干！
It's happening, guys. It's really happening.
There have been
So ito yung mga reaction lang din at mga haka-haka ng kanilang mga citizen, mga tol. Kasi syempre makakita ka ng ganito karaming mga ano eh, di ba? Mga sasakyan eh.
Unusual military vehicle movements in multiple areas across China. A lot of armored vehicles were seen moving through the streets. Just before the fourth plenary session, Beijing's political scene experienced turbulence once again. On highways in places like Fujian, Zhejiang, Jiangsu, Sichuan, and Beijing, a significant number of armored vehicles and troop carriers appeared. Near Bohai Bay, a netizen filmed this scene.
军车，全部都是军车。
What's going on? Are we about to go to war? It's all military vehicles. I've been stuck at this red light for 20 minutes, just waiting for over 200 military vehicles to pass.
20 minutes So napakarami, no? 200 military vehicles, mga tol, ang dumaan. 20 minutes na daw silang na-stuck sa traffic. So magtataka talaga sila eh. Anong nangyayari ngayon dito sa ating bansa? Pero wala namang nababalita eh, di ba? Wala namang inilalabas na latest statement etong mga Chinese state media tungkol nga dito sa nangyayaring to. So gano'n naman talaga sila, mga tol eh. Pag may mga ganitong mga pangyayari, silent lang sila dyan. So magkakaroon lang talaga ng samot-saring mga speculation, di ba? Na magkakaroon ng mga ganitong kaguluhan. Pero ang sinasabi naman ng iba, sa loob mismo ng China, merong kaguluhan at kaya ganito karami yung dumating na mga military. Kasi kahapon, di ba, pinanood natin, mga tol, napakaraming mga top officials ang sinibak. Again, mga tol, ito'y haka-haka lang, ito'y speculation lang, hindi ito kumpirmado at hindi ko pinatototohanan, mga tol.
This is serious. It's all military.
In Zhangzhou, Fujian, a netizen reported seeing soldiers everywhere. A large number of trucks were transporting military vehicles.
O yan, o, Zhangzhou, Fujian naman, no? Iba't ibang mga lugar dito sa China.
In Hangzhou, Zhejiang, citizens captured footage of the People's Liberation Army assembling. The video showed a train carrying tanks traveling down the tracks. This video shows rows of military vehicles and wheeled armored vehicles speeding along the highway. The entire operation appeared to be shrouded in mystery, with many onlookers expressing surprise after witnessing the scene.
So sa mga ganitong video, mga tol, pumapasok ngayon sa isipan nating lahat, no? Ganon din ang mga tao dito sa China kasi iba't ibang mga lugar eh. Yung mga binanggit dito na nakikita nila daan-daang mga military vehicle yung nagsasagawa ng military mobilization, mga tol, mga Chinese Army. So may mga ibang nagsasabi baka international issue to, di ba?
Posibleng may unrest o hindi pagkakaunawaan sa loob ng military mismo, mga tol. Nagkakaroon siguro ng kaguluhan dun sa kanila. May mga ulat din, mga tol, kamakailan lang, no, na tungkol sa mga veteran soldier, mga veterano na mga sundalo nila. Ewan ko paano naging veterano yun. Siguro tumanda na lang sa pagiging sundalo. Na tila ba muling tinatawag daw, no? Tinatawag muli sa serbisyo o pinapunta sila, mga tol, no? Kasi kung training lang yan, bakit walang announcement, di ba? O kaya kung show of force naman, bakit hindi ipinagmamalaki yan ng mga Chinese state media? Kasi ganun sila eh. Pag mga ganun pinapakita nila yung puwersa nila, o eto, ganito kami kalaki, ganito kami kalakas, di ba? Binabalita nila yan pag nagsho-show of force sila. So marami ngayong tanong, ano ang nangyayari dyan sa China? Kasi tingnan nyo to, mga tol, ah.
Were ambulances marked with the Red Cross. Multiple intersections had set up roadblocks to ensure the military vehicles could pass through. From the vehicles' routes, it seems that they're headed towards a specific destination, but there's no confirmed information about where they're going.
Meron silang isang pupuntahan.
This continuous show of force serves as the strongest signal of warning to the outside world. A netizen on X noted that military vehicles are now visible in every direction across mainland China, with no clear signs of preparations to invade Taiwan, but instead, it feels more like the precursor to a civil war.
Civil war, sabing ganun. Baka daw merong kaguluhan dun sa kanila. Kaya nga kasama yun sa mga speculation eh.
Recently, Chinese military activity has been unusually high. In the last 24 hours, dozens of military aircraft have been seen flying back and forth, creating a tense atmosphere. On October 16, 2025, residents near Hainan reported seeing numerous military aircraft patrolling the skies.
So October 16 lang yun ha. Etong kailan lang?
什么情况？
Last week.
是不是要打仗？我今天刷到很多都是什么？
I've seen a lot about this today. Military convoys everywhere, and there's also talk of a second recall for veterans.
Ayan, yung sinasabi ko kanina, no? Na may usap-usapan na pinapatawag yung mga veteran soldier na. Yung mga imbis na nagpapahinga na lang, ngayon tinatawag sila at pinapabalik sila.
Looks like they might be gearing up for something in Bohai Bay.
Are the PLA on high alert? A large number of retired soldiers have been recalled, with many spotted at train stations.
You know. A large number of retired soldier, mga tol, pinapapunta.
Is the return of these veterans a sign of an urgent military mission? Multiple videos show large numbers of retired male and female soldiers being urgently recalled and rushing to airports and high-speed rail stations overnight. As of May 2025, the total number of retired soldiers in China is approximately 57 million. This special group exceeds the population of many countries, and the number continues to grow by several hundred thousand every year.
今天我老公又
Ang daming nagre-retire na hindi man lang napapasabak sa totoong Laban eh, no?
部队还去集训了，走的可真巧。
Today, my husband was called back for training by the army again. It's funny timing though. Just the other day, our shop was almost out of stock. While he was home, the logistics were stagnant, but as soon as he left, I got a call that the chestnuts had arrived. I had to go pick up the goods myself.
<laughs> Wala tuloy siyang katulong. Yung asawa niya pinatawag eh. Sa kanila mga bata pa, mga retired na, no? Kasi sobrang dami nilang sundalo, mga tol. Tapos wala na, hindi naman sila sumasabak sa totoong laban, di ba?
On X raised the question, I want to ask if there have been any reports about recalling veterans in China.
Ayun, the netizen on X, I want to ask if there have been any reports about recalling veterans in China. My cousin and a friend's colleague have both been called back to the military. Does this mean something big is about to happen? No? Kaya nga walang balita o walang napapaula tungkol sa mga ganito kahit yung mga citizen nila, mga netizen nila, mga tol, nagtatanong din eh, nagtataka din anong nangyayari kasi kung titignan mo, 'di ba, daan-daang mga tawag dito, mga military vehicles ang pumupunta sa iisang lugar lang, 'di ba? So maraming speculation ngayon ng nangyayari na baka may kaguluhan mismo sa military ng China, meron silang kailangan kontrolin, 'di ba? O naghahanda na ba sila, mga tol, sa isang mas malaking gera sa outside world o sa labas ng China, mga tol? Ano sa tingin ninyo, no, mga tol? Pwede kayong magbigay ng komento sa ibaba. Again, lahat ng mga sinabi ko kanina ay puro opinion lang, haka-haka, speculation. Alamin natin kung ano yung totoong nangyayari dito, mga tol, sa China. Kayo, pwede rin kayong magbigay ng komento kung ano sa tingin ninyo ang nangyayari dito ngayon sa China at bakit ganito bigla kahit yung mga citizen nila ay nagtataka din sa nagaganap, no? Pwede kayo magbigay ng komento sa ibaba, mga tol. Maraming maraming salamat hanggang sa muli. Ako nga pala si Siobal D. Peace out.